Yung ah, yung ah, yung ano, yung ah, sino yung mga nandun sa ospital? Ah, ayun, ah, si yung sa mga pamilya. Anong oras kayo nasa ospital?
Hindi ko po ano ang oras po, pero noong
Ah, ah, can you identify yourself muna?
opo, yung no sina Carla Lares, Carla Arevalo po.
Sino ka?
Ang asawa po ni Adrian Laresma.
Ni Adrian Laresma, oo.
Opo.
Okay. So, pumunta ka ng ospital, mga more or less, anong oras yun? Di mo tanda?
Hindi ko po ano po, basta po nung pag-abot meron po.
May nakita ka mga pulis doon na sino sa mga pulis na to ang nandun?
Si Sir Trinidad po at saka si Michi Perez po. Sa kanila po ako nagtanong.
Jefferson, yan ang sinasabi ko sa iyo eh. You have to be honest eh. Kaya nakita mo, sinasabi nung asawa ni asawa ka ni Brian, ni, ni Adrian Laresma, na nandun sila sa ospital.
Ah, nila Adrian po.
Nakita ka, ano ginagawa mo sa ospital? Sergeant uh, Jefferson Trinidad.
Bali, nagpunta po kami P C P L De Chavez po para po, kasi tumawag.
Anong oras ka nandun?
Um, more or less, sir, mga seven forty-five po.
seven forty-five ka pumunta.
Apo, apo, P M po.
Anong oras mo siya nakita? seven forty-five? Or
Hindi po. Kasi po nung nagtanong po ako sa kanya kung nasan po yung bayaw ko, nung pasok ko po dun sa os- kay Sir Jeff po, Trinidad po.
kanino ka nagtanong?
Tinanong ko po sa kanya kung nasaan po yung bayaw ko.
Okay?
Ngayon po tinuro po niya sa akin, pinuntahan ko po yung aking bayaw doon. Wala na pong buhay, mga seven oh nine po.
Nung na-declare na patay.
Opo.
So nakita mo na siya doon.
Opo.
Sergeant, sabi ko sa'yo, madadamay ka dito, maniwala ka.
Yes, sir.
And even uh, we have to invite sa Comsec, invite si Franklin uh, uh, Trinidad, yung kapatid ni uh, Jefferson Trinidad. And I have a long video nung kapatid mo. Ah, yung uh, uh, okay. Uh, sige, okay, go ahead.
Kay Trinidad?
Ano.
Ah, ano ang trabaho mo sa San Juan Police Station?
Ah, D E U investigator po, sir.
Sino ang tumawag sa iyo?
Ah, bali po tumawag po si Police Master Sergeant Juan Amparo Macaraig po kay Police Corporal De Chavez po.
Eh, sino naman yung si Di Chavez?
Ah, kasama ko po I O C din po, investigation. Okay.
Anong oras tumawag?
Ah, more or less seven thirty po.
seven thirty. Ano ang tinawag po nila?
Ah, tinawag po, Your Honor, yung uh, meron nag-conduct po sila ng bypass operation na may armed encounter po.
seven thirty.
Opo, itinawag po.
Ano ang sinabi nila?
Ah, dinala daw po sa District Hospital.
District Hospital.
Yes po, ng San Juan, Batangas.
Nung dumating ka sa District Hospital, anong nakita mo?
Ah, bali po kami po ni ano ni pagpunta po pagdating po namin ni Police Corporal De Chavez. Nga po nakita po namin si Brian. Nandun dun sa emergency room po. Nire-revive.
So, sino yung mga pulis na nakita mo ron?
Ah, si Puli, ah, Patrolman Carpio po at saka po si Police Staff Sergeant Carandang po.
Nakasakay sa green na kotse.
Yes, Your Honor.
O, ikaw rin.
Pero in accordance with the with the wife of Adrian, ay um, nandun ay si Michi Perez. Michi, wala ka sa ospital. Please answer. Uh, at least recorded.
Wala po po. Sir, wala po ako sa ospital.
Wala ka sa ospital. So andun ka sa ano, andun ka sa crime scene.
Yes, sir. Yes, sir.
All the way nasa crime scene ka.
Yes, sir.
Mula sa six twenty, nandun ka na hanggang sa matapos.
Yes, sir.
Sigurado ka? Mula six twenty? Alam mo, nahuhuli ka sa sarili mong ano eh.
Seven
Sabi mo seven P M ngayon, sinabi ko six twenty, sinabi mo oo.
Pabigit kumulang, sir. Alas
Kasi yun ang katotohanan, six twenty nangyari na. Kaya from your heart, no? From your answer, hinuhuli ka lang namin, ngayon six twenty, andun ka na. Because yun ang tunay eh. Kasi kung hindi tunay yun, sasabihin mo, hindi po sir, seven po. Alam mo, dyan nahuhuli yung mga naiimbita namin dito eh. Di ba? Alam mo yun, Michi? Carandang. Saka si Carpio. Nasa ospital ba kayo? Yes or no?
Yes, sir.
Nasa ospital. Talagang matitibay itong mga to. Carandang, nasa ospital ka. Nasa ospital ka rin, Carpio?
Yes, Your Honor.
Hmm, okay. So kung nasa ospital ka, nasa ospital ka, nasa ospital ka din, nasa ospital ka, Karaig, ikaw na lang naiiwan doon. Nasaan ka?
Andun po sa crime scene, Your Honor.
Okay, crime scene. And according sa lahat ng mga affidavit ng lahat ng mga naandon, sinasabi nila, dumaan sila doon. Alas siyete, alas otso, walang tao. Di ba? Yun ang nakalagay sa affidavit ng lahat ng mga yan eh. Lahat ng mga naglagay dito ng affidavit nila, sinasabi nila, dumaan sila doon, pumunta sila sa nanay ni Brian, pumunta sa, sila sa nanay nung kapitbahay nila si Brian, pati yung mga neighbors doon, dumaan sila, walang pulis. Nagkaroon lang ng pulis doon, nung dumating na yung SOCO. At yung si konsehal magpantay. Pinatawag siya ng alas otso doon. So you will deny this, Macaraig. Nandun ka all the way.
Yes, Your Honor.
Hmm.
Man.
Grabe talaga. Congressman, uh,
Ah, ba, Staff Sergeant Macaraig. So, nandun ka that time.
Yes, sir.
Ah, anong sinakyan mo papunta ron?
Ah, Kutsing Verde, sir.
Kutsing Verde. Eh, nawala ang Kutsing Verde. Paano ka nakalis doon?
Naiwan po, sir, tapos eh, tinawagan po namin ng patrol para magkordon ng area.
Tinawagan ng patrol para makordon ng area.
Yes, sir. At hinintay, hinintay po ang SOCO.
Anong oras?
Mga seven thirty, seven thirty na po yun, o higit kumulang, Your Honor.
seven thirty. Tapos, paano ka umalis doon sa area?
Hanggang sa dumating na po ang SOCO, hinintay na po namin. At saka po nag-inventory yung
Hindi, anong oras ka umalis sa area?
nung matapos na po, kasabay na po ang SOCO.
Anong oras yun?
Siguro po mga Humigit kumulang sa mag eleven na.
Anong sinakyan mo?
Pasugdo na po sa mobile, Your Honor.
O, sinong driver nun?
Si Patrolman Ilagan, Your Honor.
O, is Patrolman Di Chavez, ah, Corporal Di Chavez at Patrolman Ilagan is present? Wala? Aaron Chavez. Oh, lipat ka dito. Lumapit ka.
Ayan, sama-sama na yan.
Ah, Mister Chairman, that uh, a certain Patrolman Ilaga, Ilagan? Ilagan ba? No, no, yung isa. Yung driver daw. Oh, ipapatawag natin, Mister Chairman, the next hearing.
Sige.
Uh, uh, P D, is uh, certain Patrolman Ilagan is part of the investigation of your
Negative, sir.
negative? Oh, better also check.
Yes, sir. Yes.
No? Pati yung ano, pati yung mga mga personnel that cordons down the area as per uh, na- narrative of uh, uh, Macaraig.
Yes, sir. Yes, sir.
Uh, please, thank you. Oh, Di Chavez, ikaw yung first na tinawagan, di ba?
S- Sir, eh, tinawagan po ako as investigator, sir, not driver.
Oo nga, tinawagan ka. Ikaw on duty the time.
Yes, Your Honor. Sir?
Ikaw on duty the time.
Wala po kami, sir, ni P S S G Trinidad.
Okay. Ah, sino tumawag sa'yo?
P M S G Macaraig, Your Honor.
Anong oras?
Humigit kumulang,
Oh, ah, sandali. Is it that because Trinidad, lumipat ka nga dito? Hindi, lipat ka dito. Eh, kasi akala niyo pwede niyo kami lusutan dito. Oh, anong oras?
humigit kumulang seven thirty, Your Honor.
seven thirty.
Yes, Your Honor.
Oh, pero nakita si si Trinidad at saka si Perez nung asawa, alas siyete, seven oh nine declared dead. Ikaw, ano, pumunta ka rin ba doon?
Your Honor, pumun- nakarating po ako sa hospital ay seven forty-five P M, Your Honor.
O ba't magkasama kayo ni Macaraig, ni Trinidad?
Yes, Your Honor.
Ano sinakyan niyo?
Yung patrol car na may body number na zero one, Your Honor.
Oh, pa, the same patrol car na ginamit doon para uh, sa Soco?
No, Your Honor.
O, ilan ba yung patrol car doon sa ano? Oh, Colonel, ilan ba yung patrol car mo doon? Yung kwan ah, nagagamit ah.
Tatlo po, Your Honor.
Tatlo. Yung opera- operational ah, yung nagagamit. Anong ginamit doon para i-secure yung Soco? Yung area?
Yung um, mobile ah, zero one.
Oh, Mobile zero one. Sabi mo kanina, Mobile zero one din sinakyan mo.
Mobile zero one, Your Honor, ang sinakyan ko po papunta.
Oh, eh, Colonel, sino ang sisinungaling ngayon sa inyo?
Your Honor, yung Soco po may sarili po silang sasakyan.
Hindi, sabi niya kasi yung Mobile zero one daw, ginamit doon para i-secure.
Oh, he's telling the truth now. Ito kasi, nahuli kayo dun sa mga statement nyo. Inconsistent. Eh sabi kanina ni Colonel, eh yung una, ikaw, nung tinawag kita, sabi mo, Mobile zero one. Sabi ni Colonel, yung tumulong doon para mag-secure ng SOCO is Mobile zero one also. Oh, he's telling you the truth. Eh, ikaw di Chavez, supposedly hindi ka investigador ka ng, ng istasyon o ng, ng D E U.
D E U, Your Honor. Yes, Your Honor.
Alam mo rin yung operation na to beforehand.
After, Your Honor.
After na.
Yes, sir.
Before, hindi mo alam.
May pasabi po sila, sir, Your Honor, na magko-contact sila kaya mag-stay po ako sa station, Your Honor.
Kayo ni Trinidad.
Yes, Your Honor.
So, si Macaraig tumawag sa iyo at seven thirty.
Yes, Your Honor.
Tapos dumating kayo dun sa ano, sa ospital.
seven forty-five, Your Honor.
Ah, ma'am, etong si G. Chavez, nakita mo rin to dun?
Hindi po.
Hindi. Saan ka nung time na yon? Saan sa ospital? Hindi kayo magka, magkatabi ni Trinidad? Magkasama?
Bali, Your Honor, siya pumunta doon sa uh, cadaver, ako, sir, sa records.
Ikaw sa records.
Yes, Your Honor.
Okay. Ah, uh, B D, etong ba si G. Chavez kasama to sa investigation din? Sorry.
Is included, sir.
Okay, thank you. Ah, last na ng chairman na itong si Patrolman. Saan ba yun? Patrolman Carpio. Patrolman Carpio. Eh kung kasi bata ka pa, may asawa ka na ba?
Meron na po, Your Honor.
May anak?
Opo, Your Honor.
O, ilang taon ka sa serbisyo?
Five years po, Your Honor.
Five years. Aga mo pa. Anyway, alam niyo kasi, we have a lot of investigation. Ang dami po namin investigation dito, no? In the previous months, no? Well, in fact, yung Southern Police District, alam niyo, ito, sabihin ko lang dito, ha, sa mga uh, non-commissioned officers. Almost lahat ng commissioned officer, tanggal. Tanggal sa serbisyo, may criminal case pa. Pero yung ibang non-commissioned officer that cooperates during the investigation, kami mismo kinausap namin si R D, yung N C R P O. Dahil may mitigating circumstance, nag-cooperate, na-suspend, pero hindi natanggal. Hindi pa nakasuhan ng kriminal na kaso. Alam niyo kasi ito, pag pag kinasuhan kayo uh, administrative, tanggal kayo, akala niyo makalusot pa kayo, may kriminal pa. Eh, si Chairman Acop, ang dami itong pinatanggal, may criminal cases pa na pinail. After this, alam niyo ang mangyari sa inyo, kanya na kanya na kayo. The only way, tandaan niyo ah, the only way, of course, except kay Perez, siya talaga bumaril. Except kay Macaraig, siya talaga yung most senior and the head of the operation during the time. Pero kayo, you better cooperate and you have now the chance in this committee so that we can also have our committee report and recommending you that during the investigation, you cooperate.
With this committee. Eh, pag damay-damay, o, di bahala kayo. Ayun lang yung sinasabi ko. Kasi ikaw, five years ka pa lang, may anak ka pa, may asawa ka. Ang bata mo pa. Oh. Kasi, halata na eh. Pinakita na sa inyo yung video, lahat, pati oras, et cetera. Eh, may mga, may mga witnesses, affidavit, o mayroon pang yung medico legal. Napakalinaw na hindi nagkabarilan. Dahil ang tama sa likuran, ang entry. Oh. So, okay pa rin kayo, nasasabit kayo dito. Samahan nyo lang yung mga opisyal nyo. Ayun lang, mag-isip na, mag-isip na ako.
And if I may, no?
But this time, pagbibigyan kayo namin. Ah, ako ah, personally, Chairman, ah, gusto ko lang ipaabot dito sa mga non-commissioned officer na to. Sayang. Sayang po kayo, lalo na ikaw, Carpio, bata mo pa. You were just, siguro ngayon, mga ano, twenty-five years old.
thirty-one po.
O thirty-one. Bata mo pa, five years in service. Tapos, matatanggal ka, madidismiss ka, may kriminal ka pa na kaso. Eh, pag-isip-isipan mo, kaysa mag-operate ka, eh, eh wala.
Yeah. And to add more, ah, uh, Congressman Paduano, no, para lang to uh, to uh, to uh, substantiate more, no, on yung pagiging uh, trigger happy ni uh, ni T. Sergeant uh, Perez, no. We have invited, napanood niya tayo eh. Napanood nila tayo. And they wanted to relay yung kanilang nangyari sa pamilya nila. That um, yung pamangkin niya, si Erickson Sadsad Adan, ay uh, pinaril din. Gantong-ganto din ang uh, pamangkin nitong magsasalita ngayon. So, let's give him the benefit of the doubt. Ano? I think uh, andyan si uh, Mario Pasha Adan. Andyan ba? At yung uh, pamangkin niyang uh, namatay na si Erickson Sadsad Adan na binarel, ito yung nagda-drive ng motorcycle. Si Arnold, uh, ano pangalan? Larrazabal? Arnold uh, something. But uh, uh, pwede bang uh, invite yung dalawa? But before that, I will uh, let uh, Congressman...
Chairman, Chairman, last na, Chairman, may itatanong lang ako dito kay ano, Perez.
Okay na yan? Oh, sige. Sige.
Last lang po itong last question. Perez, kanina, at saka nung previous uh, hearing, sabi mo kasi yung mark money is five hundred, tama? Single, five hundred pesos.
Yes, sir.
Mark money. Pero ang inabot sa'yo, ilang grams? four grams?
No, sir. Isang, isang kasa, sir, yun eh. Maliit lang, sir.
Magkano? Isang, magkano isang?
Point, uh, point two, sir.
Eh, pero, you, uh, pero binanggit mo four grams eh.
Point two. Sir, yung upon searching, sir, yung ah, iba, sir, na basura, sir. Kaya naging ah, mahigit apat na gramo, sir.
Etong, anyway. So, yung four grams na recover na lang. Pero yung isang sachet, mga magka, magka, gaano kabigat yon?
Point two, humigit kumulang point two, sir.
Oh, P D E A, yung point two ba is five hundred pesos, yung street value?
Yes, sir.
Yung point two.
Yes, sir.
Ah, talagang sakto, no?
Ah.
Tapos may four grams na na-recover. Anyway, that's all, Mister Chairman. Eh,
Uh, brief, uh, uh, Congressman uh, Kit Flores and then uh, Ace, Congressman Ace Barbers, and then we will allow those who have watched us, no? And uh, walong taon na raw nilang kinikip-kip to. So uh, we will be allowing them. Uh, but uh, we will remind them also that, of course, presentation lang yan, and we will try to find out the truthfulness of your presentation.
Thank,
Go ahead.
thank you, Mister Chair. Patrolman Carpio, uh, nakita mo yung video kanina na present ni Chairman Fernandez and dumaan yung uh, green na kotse. Tama? Nakita mo?
Yes, Your Honor.
And then yun, yan yung road leading to where the incident took place.
Yes, Your Honor.
Wala na ibang daan going there?
Wa- wala na po, Your Honor.
Wala na. How, how long does it take to take to take you from your station to the place where that incident took place? More or less.
More or less, sir, mga ten minutes po.
ten minutes. Okay, now, ikaw din nag-testify na ikaw ang nagdala sa biktima sa hospital, correct?
Yes, Your Honor.
Buhay pa siya when you brought him to the car?
Yes, Your Honor.
Buhay pa.
Yes, Your Honor.
So, sa sasakyan na green, sino kasama mo? Sino nag-drive? Sino kasama mo?
Kami lang po ni P S S G Carandang, Your Honor.
So, Carandang ang nag-drive, ikaw ang nasa,
Yes, Your Honor. Nasa likod po ako, kasama ko po si Brian.
and buhay pa.
Yes, Your Honor.
Ang sugat niya, ano, ano itsura ng sugat niya? Was it bleeding?
Yes, sir. Malakas po kasi, sir, ang dugo.
Malakas.
Yes, sir.
So, did you try to stop it?
Yes, sir. Nag-conduct po, sir, ako ng ano, ng diniinan ko, sir, yung sugat kasi po, sir, eh, puro dugo kahit, sir, ako na puro dugo na rin po ang Yes, sir.
Kahit ikaw. And most likely, yung sasakyan, puno din ng dugo.
Yes, Your Honor.
Okay. Now, uh, so dalawa lang kayo. And iniwan niyo sa sta- sa site where the incident took place, sino?
Yes, Your Honor.
Sino iniwan mo?
Ang aming team leader po,
Team leader at saka sino pa?
si P S S G Michi Perez po.
Dalawa lang. Ang naiwan doon?
Tsaka po si P C P L La Rosa po.
Okay, now, you testified na yun lang yung daan going to the place where the incident took place. Now, if the chairman is going to present the video for the whole day, na hindi na pinakita na dumaan ulit yung sasakyan, as you said, na six thirty, paano yan? And you said that was the only place to go. And clearly, pinakita ni Chairman Dan that it was just four something pa lang nung dumaan kayo. Tama?
Yes, Your Honor.
Oh, so the whole day, kung walang other video that will show na dumaan ulit yung sasakyan, then that will confirm that you and the rest of the team have been lying na six thirty kayo umalis sa station. Tama?
Tama? Oh. Carpio.
Carpio.
Mahirap talaga magsinungaling, uh, Carpio.
Carpio, tina, ah, chair, ah, Vice Chair, ah, kasi tinanong mo siya na four twenty yung time.
Uh, will you allow it, uh, Congressman? Oh, go, go ahead.
Eh, no, no, ano lang, Carpio, tama ba yung pagkarinig ko?
Uh.
Na nung tinanong ka ni, ni Congressman Kit Flores na fourteen twenty kayo dumaan, umuo ka? Ayun ang narinig ko eh.
Kasi yun ang totoo eh.
Tama?
Di ba?
Yes or no lang? Oh.
Yes or no?
Yes or no?
No, Your Honor.
No.
So, hindi. Sandali. Hindi four twenty. Hindi yes ang sagot mo kanina sa four twenty? Ay, papareview ko yung ano, yung minutes, yung record. Nung tinanong ka ni uh, Congressman Flores, ng time na four twenty, kayo dumaan doon, nag-yes ka. Kasi yun ang totoo. Oh, ano, Carpio? Oh, you want to cooperate? Kasi huli ka na eh. four twenty, tinanong ka ni Chairman Flo, ano kay Congressman Flores, yung time na four twenty, na umuo ka. Oh, you want to cooperate or not? Pwede naman mag-executive session para itigil namin dito magtatanong sa'yo. Kung hihingi ka ng executive session.